Okay, topic natin ngayon. Kailan ba dapat magpalit ng fuel filter at ito pang diesel? So, kalimitan, saka lang tayo lilinis nito kapag ka tumitirik na yung sasakyan at nagbabarado na dito sa pinaka-strainer niya dito sa injection pump. So, ang paglinis ng fuel pump, halos ano, dapat kasabayan ng pag-change oil ng makina. Ibig sabihin yung pag-check. Na kapag ka nag-change oil, kinakailangan ito mas okay siya kung bubuksan ito. Madali lang naman buksan yan eh. Ito. At itong mga stock nito, itong Toyota 2L engine, may bukasan yan doon sa ilalim. May bukasan. O, ayan yung bukasan dyan, no. Kalimitan, itong mga Toyota 2L engine, yung stock niya, yan, oh, may bukasan. So, yung pinaka drain niyang yan, binubuksan niyan. Kahit isang halimbawa, mag-change, binubuksan niyan para makita kung yung ikinakargang diesel ay madumi o may tubig. So, kalimitan naman, kahit pa sabihin nga magpalit, ay kung ang ikinakarga ng mga diesel ay madumi o may tubig, wala rin silbi yung bago. So, kahit yan eh, hindi nagpapalit, kung yan ay laging i-check at idinidrain nga yung pinakailalim niyan, tapos sasahudin para makita kung yung pinagkakargahan ng gasolinahan o ng diesel ay malinis. Siyempre, pag nakitang madumi na at may tubig, nakita doon sa pinaka nakuhang diesel, dapat lilinisin na o kaya magpapalit na. Tungkol naman dito sa injector o dito sa nozzle tip, ito kasi hindi pwedeng i-DIY, maselan kasi ito, kalimitan. Saka lang natin mapapansin na may problema na o lilinisin kapag ka may usok na, yung mahina nang bumatak o humila yung sasakyan. So pinaka-the best niyan pagka gano'n na, maging ano na po, pumunta na doon sa trusted na calibration para ibig sabihin maipa-check na. Mas okay na huwag i-DIY, pumunta na sa calibration kasi pwede namang i-adjust yan eh. At ang bukasan nga pala ng ano, ng ito, ayan yung pinaka-drain, yan pinaka-drain ito, pinaka-drainer niya, yan, ito. Itong itinuturo ng kamay ko, ayan. Pagka yan madumi na yung fuel filter at nakapasok na ito, binubuksan, nililinis lang naman yan, ano, tinatanggal yan, tapos nililinis. Pero kung kahit anong linis at kahit anong Palit noong fuel pump. Kung madumi yung nahihigop ng diesel ay wala rin silbi yan. Kaya pag isang halimbawang kayo magkakarga ng diesel at empty na, patayin nyo yung makina. Kalimitan man talaga pag nagkakarga, pinapatay. Yung iba hindi nagpapatay. Kinakailangan pag nagkarga ng diesel at kukunti na, empty na, dapat pinapatay ang makina kasi pagka naandar ang makina at nilagyan ng panibago yon, mabubulabog, ibig sabihin magugulo yung nandun sa loob, mahihigop ng makina, yon. Kaya mas mabuti pa rin na mag-check din ng tangke kasi yung tangke naman may kalimitan, kagaya nitong mga ganito ng mga Revo, may ano yan, may bukasan sa ilalim yan, may drain din yan, bubuksan lang do para lumabas yung tubig at saka yung dumi. Kagaya nito, stock ito, ayan, yung mga ganitong fuel pump. Maganda ito kasi nga may ano siya, may drainage sa ilalim, may drain. I-drain lang do, sasahudin nga yung diesel para makita yung diesel kung madumi na o may tubig. Pag nakita ang ganun madumi na, ay kinakailangan ng baklasin ito. Okay, ganun lang.